Good evening everyone! Nandito kami ngayon sa M O A. Iba talaga ang Christmas sa atin sa Pinas. Nakita niyo naman, kumukuti-kutitap lahat ng mga ilaw. Ang daming tao dito. Lalo na dito sa M O A guys. M O A, S M M O A. Grabing ganda. Talaga nga namang ma-homesick ka pag O F W ka. Yan. I love Christmas sa Pinas. Ayan o, pa-picture ka dyan sa lolo mo.
Ayun, nagpa-picture nga siya. Excited pa siya.
Wow, excited! Ito, dito kami. Ayun si Chacha. Hello, Chacha!
Say hi daw, say hi.
Gigil yan, gigil. Sinong gigil? Si Mama Yot.
Ay, umaambon. Laway mo lang yun.
<laughs> Laway talaga?
Oh, diba?
Hindi, grabe ka naman. Saan ang galing yan sa sobrang kabusugan mo? Ay, umaambon.
Dito na lang. Laway lang ni Chacha. Ayan na, diretso. Mama, umaambon.
Umaambon nga.
Alam niya na kung saan. Malinaw ba?
Umaambon, guys. Saan tayo maghihintay ng Grab? Saan? Dito? Daming tao. Bigayan kasi ng bonus, kaya shopping lang.
Ay, sandali lang kahit pagkalmusal niyo.
Yung ano?
Mag-swimming. Ni Chacha.
Magsuswimming ka bukas, Cha? Bakit may panligo? Ayan na lang ang panligo niya.
Pinadala ko nga eh. Bawal ata dito.
Yung short.
Kailangan nakaswim, ano ka, swim attire. May ganun ba sa inyo?
Wala, di ba? O, kahit nga, kahit yan nakaganito ko, pwedeng lumublob. <laughs> Feeling lang. Pwede?
Anong tatak ng ano? N E U.
N E U. O, dito tayo magabang.
N E X eh.
Kasanting talaga yung dekorasyon, Kenny. Kasi kayo eh.
Maganda sa seaside lang.
Doon? Hindi.
Kasi dapat di na kayo nag-B G C eh.
Ewan ko ba sa mama mo, ba't pa kami nag-B G C? Tinakot-takot pa ako dito sa S M M O A. Ngayon, bagsak natin S M M O A din. Di ako makamove on sa mama mo eh.
Ayun o, N E U. Hindi, mag, ano pa siya eh, magbababa pa siya, my time. Pero kawayan mo na.
Ayun no. Ayun siya. N E U two eight five seven? Yun na yon? O di tama. Jackpot siya. Kasi, oh, ayan. Guys, thank you for watching. Please like, share, and subscribe my YouTube channel.